Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masaselang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga batang manonood at tagapakinig. Kwento ng pag-ibig at karanasan, umiyak, huminga at mabaliw sa kakatawa. iFM Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ricky. 25 years old, from Taguig City. Nakakahiya man aminin, pero isa po akong call boy mga idol. Tumatanggap ako ng kliyente at nagbibigay ako ng aliw sa kanila. Wala na nga akong ibang pinipiling edad eh. Basta bayaran nila ako ng tama, hindi ako aatras mga idol. Paiiralin ko pa ba ang pagiging maselan ko? Kung ito naman ang paraan para mabuhay ako. Alam ko namang hindi habang buhay andito ako sa ganitong trabaho eh. Dahil pangako ko sa sarili ko, makaipon lang ako ng sapat na pera, hihinto na ako mga idol. Maraming salamat po mga idol. Muli ito po si Ricky. And I thank you. Oh, <laughs> yes, Ricky, I like it.
Hmm. Mm.
<laughs> Oh, diyan pa.
<laughs> Oo.
Oh, to the left, to the left.
Ah, dito?
Oh, yeah.
Eh, right to the right.
To the right, to the right.
Ano 'to?
<laughs> Ay, oy, Ari.
Grabe, ah. Hindi ka pa ba matatapos?
Hindi pa, matagal pa. Ay, Ricky, oh. Wait, alis ka muna dyan.
Oh.
Ah, oh.
Ah, ano ah, ano yun?
Ay, eto, meron ako sa iyong surprise.
Ay, ayan. <chuckles> Ah.
Eto, oh. Charan!
Ay! Ano 'yan? Ba't susi? Susi ng ano 'yan?
Aba, susi to ng kotse, Ricky. <laughs> Ah, oo.
Ah, talaga?
Eh, naisip ko kasi, baka nahihirapan ka na mag-commute para pag nagkikita tayo, mabilis na, di ba?
Eh, Paano yan? Hindi ko naman kasi kailangan ng kotse. Sanay na ako nagji-jeep, saka nagta-tricycad.
Eh,
Eh, cash na lang. Wala bang cash?
ay, oh, ikaw bahala. Eh, sa'yo naman ito eh. Pero, siyempre, hindi lahat libre. Kailangan pagbayaran mo ito. <laughs>
Huy! Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Eh, ang tagal na natin dito.
Oo!
12 hours na tayo ah.
O, sige na. Gusto ko pa isa pa. Oh, ano, ready ka pa?
Ano ba yan? O, sige na.
Ah, gusto ko, Ricky.
<laughs> O, sige na, bilisan mo na.
Yung gusto ko, nakatalikod ako. <laughs>
Nakatalikod. Baka rayumahin ka niyan.
At saka, Ricky, gusto ko talaga yung slow, tapos mabilis.
Oh. Slow.
<laughs> Ah, Ricky, ha?
Oo, sige na.
Ah, oh, ready ka na?
Ready na.
Oh, 1, 2, 3, ah!
<laughs> Oo. <laughs>
<laughs>
Apa ka naman na ito, Rene.
Ganun ba? Si John Deli?
Eh, wala akong choice, mayaman. Basta maganda bigayan, lulunukin ko na lang ang prinsipyo ko.
Eh, akala ko ba ayaw mo na doon sa matandang yun?
Alam mo,
Eh, sabi mo nung nakaraan, diring-diri ka na doon. Tapos ngayon, pinatulan mo pa rin. <laughs>
pre, yun nga ang lupit eh. Di ba? Para akong, kilala mo si LeBron James.
Oh. Oh!
Di ba may powder yun? <laughs> Ganon. Yung pulbos na pare.
Lagya ka talaga.
Ginanon ko na.
Wala ka na pinapatawad. Naku, kipit na kipit ka na naman siguro, ano.
Eh, alam mo naman, pare, ginagawa ko naman to para sa kapatid ko. Eh, alam mo naman, wala akong, kapit talaga ako sa patalim. Eh, alam mo naman, malubha yung sakit ng kapatid ko eh.
Pero, Ricky, ang dami naman diyang pwedeng patulan. Pero bakit doon pa?
Eh, ito lang talaga yung, siya lang kilala ko na malaki bigayan eh.
Alam mo, paring Ricky, tigil-tigilan mo na yung racket na yan. Baka magkasakit ka pa dyan at kung ano pa makuha mong sakit dyan sa racket-racket na yan.
Hindi, pre, huwag ka na nananakot. Maingat naman ako eh. Saka, ito lang talaga yung alam kong paraan para makaipon kagad.
Alam ko namang maraming paraan para kumita ng pera, mga idol. Pero sa paraan na to, mas mabilis akong kikita ng pera para agaran din akong makapagpadala ng pera sa probinsya. May malubhang sakit kasi yung kapatid ko, mga idol eh. Bata pa lang siya, tinamaan na siya ng malubhang sakit.
Kaya nga kahit labag sa loob ko, pinagpapatuloy ko pa rin yung pagiging call boy ko. Dahil mas mahalaga sa akin ang kapatid ko kesa sa dignidad ko.
Sayo mga Choy. Ricky?
Ano ba yun?
Bakit ngayon ka lang kasi pumunta dito?
Eh, alam mo na, ito naman parang, eh, pumupunta lang naman ako dito eh. Sige na, bigyan mo na ako.
Na-miss nga kita, Ricky. Hindi mo ba ako...
Pwede ba, huwag mo nga kuwakan.
Gusto mo ba ng boxers o shorts?
Ano ka ba naman? Di ko kailangan yan. Kailangan ko cash.
Ibibigay ko lahat sa iyo. O ito, lahat ng kaperahan ko ibibigay ko na sa iyo. Pero paligayahin mo ako ngayong gabi. Pwede ka bang sayawan mo na ako?
Eh, teka na, huwag mo kuwakan.
Ay, ba't ayaw mo magpahawak sa akin, Ricky?
Tingnan mo nga.
Pwede ba kita nga halikan, Ricky?
Ang yak,
Ricky, hindi mo ba ako na-miss? Ricky naman.
ang baho ng hininga mo.
Ricky,
Oh, pati ikaw naubo ka <laughs> sa sarili.
ang sakit. Ang sakit sa lalamunan pa lang pag ganito yung boses. Oy, Ricky, sayawan kita tali.
Oh, teka, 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 teka.
Igi na. Ay, bakit ba?
Pwede ba wala nang kiss, wala nang ano, sasayawan na lang kita.
Ah, oh sige, kung yun ang gusto mo sa akin, sayawan mo na ako.
O, umupo ka doon. Umupo ka doon.
Oh, tatalikod ba ako?
Teka, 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 teka. Itatali kita ha.
Eh, bakit mo naman ako itatali?
Oh, tatali kita. Oh. Para may mas exciting. Sige na, wag ka naman tigas ang ulo. O, dali, oh. Tatali kita ha.
Ganito ba?
Ayan, hihigpitan ko na ha.
Wow, napaka-romantic naman.
Oh, ayan na ha. Ha?
Ganito.
Okay ka na ba dyan? Okay ka na dyan?
Teka lang, Ricky. Bakit sobrang higpit dito, Ricky?
Okay ka na? O sige na, alis na ako.
Ricky, wag mo ako iwan dito, Ricky! Ricky! Oh, wala pa ba dyan? Grabe naman. Tagal nyo naman dyan. Hoy, bilisan nyo! So, katok na katok na naman. Ay, ano? Ano ba nangyari sa'yo? Ba't pawis na pawis ka?
Pre, August pa lang. Parang November na. <laughs>
Bakit ano ba nangyari sa'yo?
Si Miss Kulada.
Oh, ay!
Diyos ko, parang kulang na lang talian ko yung sarili ko eh.
Naku, may...
Hindi kapit sa patalim yun, pre.
Ano?
Kapit sa chainsaw, <laughs> pare. Kadiri.
Ikaw talaga. Sabi ko sa'yo eh, nagrumakit ka na naman eh. Ano bang sinasabi ko lagi sa'yo? Tigil-tigil mo na yan. Eh, meron naman tayo ditong pagkakakitaan. Nagbebenta tayo ng mga sabon.
Eh, pre, Eh si Miss Kulada maganda bigayan nun.
Nako, Ricky ha. Pare ha, sabi ko sa'yo, nako, hindi lang ganyang mga customer ang makaka-encounter mo.
Pre, basta ha, pag ganun, <laughs> andyan na siya.
Ricky! Uy pare, andyan na si Miss Kulada!
Pre, tago mo ko!
Ricky! Dito ka na, dito ka na! Liga, liga! <laughs> Ganun nga nangyari, Tom. Ang dami.
Grabe naman pala yung nangyari.
Oh, nangyari. <laughs> Hey, nako. Teka, cheers muna tayo, cheers muna.
Oh, cheers pare!
Oh, cheers, cheers!
Ewan ko sa inyo, lalakas niyo mga Alaska. Eh, wala naman akong no choice eh. Eh, si Miss Kulada, tignan mo, 2,500 kada linggo. Oh, eh sa isang buwan, meron ka na kagad 10,000. Oh.
Grabe pare. Paano mo nakakatim halikan yung mga ganun?
Alam mo, kaya nga, sabi ko sa kanya, marami naman racket na pwedeng pasukan.
Eh, di ba? Kadiri, di ba?
Tingnan natin, tingnan mo ko, nagbebenta ako ng mga sabon, ng mga kape.
Oh.
At si Tom naman, sa soft drinks. Eh, ayaw mo kasi sa amin sumama eh.
Oo nga pare.
Eh, mare, tagal yan. Eh, yung iba, 30 minutes lang. Sasayawan, ngingitian mo lang. Eh,
Eh.
Eh pero pare, pag ganyan trabaho, o ganyan naman, nandidiri ka. Baka mamaya, pare, pacheck mo ihi mo, baka mamaya may sakit ka na, tol. Pati kami, mawawa mo, pare, ha.
<laughs>
hindi. Hindi ko lang maatim. Saka kiss lang kami nun. Para kang humalik sa imburnal talaga. Grabe.
Pero ano feeling, pare, pag yung matanda yung nakakaano mo? <laughs>
Ay, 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 ay. Nandidiri na ako sa mga usapan ninyo. Esmeralda? Yes, ano yun? Pa-order kami ng isang case pang beer. Okay. Oh. Teka lang ah. Parang kilala ko yung nakatayo doon sa gilid. Babilu! Babilu!
Wow.
Kanina pa kami dito, hindi mo man napansin?
Kaya nga ako umiiwas eh. Kasi kayo na naman to eh. Ha? Wala na kayong ginawang maganda sa buhay ko.
Teka, parang hindi ka naman sanay sa akin. Dapat pag nakita mo ko na nandito na, labas mo na yung mga <clears throat> chika babes mo dyan. Eh, magte-table
Oo nga.
Wow.
kami.
Chika babes, gusto mo pangalanan ko talaga ngayon.
<laughs> Uy, pare.
Wag! Wag! Wag!
O sige na!
Wag!
Tatawagin ko. Hoy, Celine!
Yes?
Halika dito! Pag di ka, bilisan mo!
Dali lang.
Ha? Umakting ka sa ganda mo!
I'm coming!
Kaming-kaming. O ito, entertain mo tong mga to. Ha?
Teka, teka, teka.
Ay, hi, boys.
Papakilala ko muna. Paring Ricky, si Solen.
Ano ba?
Ah, hi, Rene.
Hi. <laughs> Hindi. Ako, sino ko?
Ricky.
Ricky, oo.
Uy, pare, nakalimutan mo na agad pangalan mo.
Nakalimutan pa.
Nakita ka lang na sexy eh.
Nakita mo lang. Oo.
<laughs>
Teka, teka. Babilo.
Ano yun? <laughs> Ayan o, babae oh.
Bibigyan ko lang muna to ng isang beer.
Beer! O, ayan o, kunin.
Oo. Eh, wala-walang pambukas eh. Halika nga dito.
Ay,
Akin ni baba mo. Yeah! Oh, bubuksan ko muna yung beer, ha? Yeah! Okay. Okay na.
ano, okay na?
Salamat, ha. Salamat. Para sa ito, Solen. Oh, ay, teka lang.
Ah, thank you.
Paring Ricky, ikaw na mag-abot ng isang bote.
Pre, ano ba?
Eh, abutin mo na.
Ay, shy type kayo, ha?
<laughs> Oh, ito, oh.
<laughs> Thank you, Ricky.
Oh, sa'yo na yan, oh. Oo.
Grabe. Alam mo, yun talaga yung gusto ko sa lalaki. Medyo may pagkamahiyain. <laughs> Pakipot ka.
<laughs>
O, ano ba ang maipaglilingkod ko sa inyo, boys?
Medyo nalulungkot kasi yung tropa ko eh. Kailangan niya maging masaya.
Oh. Aba, ayun pa naman yung expertise ko. Yung magpaligaya ng lalaki. <laughs>
Talaga?
Oo naman.
Eh, shy type ako eh.
<laughs> Shy type ka pa talaga, ha?
Eh di, gusto mo malaman kung shy type ako?
Ah, <laughs> paano ko malalaman?
Eh di, alamin mo.
Hindi, Solen. Actually, eto kasi si Ricky, nagbibigay ligaya din to, Solen. <laughs> Kaya ewan ko ha, kung parehas kayo ng ginagawa sa buhay. I think the same lang. Same, same, pero <laughs> di ba?
Iba. <laughs> It's a tie! It's a tie!
<laughs> Same, pero different. Oh.
Oh.
Ah, ganun ba?
Eh, kasi, Solen, siya lagi nagpapaligaya eh.
So,
Ngayon, siya naman naghahanap na magpapaligaya sa kanya. Di ba, Tom?
ah, <laughs> wow!
Para kayong sira eh.
Oo nga, pare, totoo yan.
Ano ba yan? Nahiya ako eh.
Ah, ganun ba? So, tamang-tama, on duty ako and day off ka.
Ah.
Gusto mo, libre ka na lang muna sa unang gabi ko? <laughs>
Ala, okay lang yun?
Eh, grabe pare, libre ka. Mahal to si Solen.
Kaya nga, ito naman, ang arte-arte mo.
O sige na. Oh, <laughs> sige, sige Solen, tara.
Ah, sure ka?
<laughs> Oo, tara na. Sure na ako.
Ah, okay. Halika, dun tayo sa kwarto ko.
Ah, sige.
Ito yung iniiwasan ko, mga idol. Ang ma-in love sa isang babae. Parehas kami ng trabaho ni Solen. Bayadan din siya na katulad ko. Pero sa isa't isa namin nakukuha yung gusto namin gawin sa kama eh. Kaya napadalas din yung pagkikita namin ni Solen, mga idol. Halos hindi ko na nga ma-accommodate yung iba kong kliyente eh. Kasi mas pinipili kong sumama kay Solen madalas. Minsan nagpapabayad siya. Minsan naman, libre lang yung serbisyo niya.
Asan yun?
Pare, gugutom ako eh. May pagkain ka ba dito? Uy, pare Ricky, ano ba hinahanap mo?
Asan na ba yun?
Uy, hindi ko mapakali ah.
Saglit lang, pre.
Ano ba yun?
Yung box na ano na...
Anong box? Ano ba hinahanap mo? Parang ang aligaga dyan.
Ano kasi pare, doon ko tinatago yung pera ko.
Oh.
100,000 yun nandun.
Pera?
Oo.
100,000? Pare, hindi biro yan ha. Malaking pera yan, pre.
Oo, pampagamot ko ng kapatid ko eh.
Saan ba nakalagay?
Dito sa box, tapos pinatungan ko lang ng papel. Nakalagay, huwag bubuksan.
Eh, bakit dyan mo kasi nalagay? Hindi mo nilalagay sa bangko.
Hindi ko alam yun eh. Ayoko, hindi ko alam paano mag-open ng account. Saan na kaya yun?
Alang joke, sino bang kasama mo di ko gabi?
Si Sulin.
Naku pare, naisahan ka!
Talaga. Sulin! Sulin! <laughs> Sulin! Sulin! Yung pera ko, yung pinaghirapan ko. Para sa kapatid ko yun eh. Saan na? Solen, wala, napakawalang hiya mo. Napakawalang hiya mo!
Mano po, Tay?
Gawa ka ng Panginoon. Pero bakit ka malungkot, anak? Eh dapat nga, masaya ka dahil nakauwi ka dito sa probinsya at makikita mo si Jennifer.
Eh,
Ano?
Tay, wala pa.
Ah, wala pa ba?
Kalma, kalma. Eh, Tay, nawala yung inipon ko.
Anong nawala?
Yung inipon ko pong pera. <laughs>
Anak, magkano? Magkano?
100,000 po, Tay. Pampagamot sana ni Jennifer eh.
Ano? Anong klaseng bata ka? Anak, hindi mo ba alam kung magkano kalaki yung 100,000? Ha?
Alam ko, Tay. Nasaan ba si Jennifer? Nasaan ba yung kapatid ko?
At sa loob. Halika, sumama ka sa akin.
Jennifer?
Kuya?
Kapatid ko, dito na si Kuya.
Kuya, bakit ngayon ka lang po umuwi, kuya?
Bunso, pasensya ka na ha.
Bakit po?
Nabisi lang si Kuya kasi nag-iipon si Kuya pambili mo ng toys, saka ano, pambili mo na sana ng gamot para bibili sana yung paggaling mo.
Ano po nangyari, kuya?
Ah, ano, <laughs> actually may ipon na si Kuya eh. Kaso ano, baka kulang pa kaya baka dadagdagan ko pa muna ha.
Eh, kuya, hindi na po ba ako gagaling, kuya?
Shh! Jennifer, huwag mo sabihin yan. Gagaling ka, maniwala ka, di ba? Naniniwala ka, love-love ka ni Kuya, di ba?
Opo.
Oh, di.
Pero kuya, nahihirapan na po ako, kuya.
Huwag mo sabihin yan.
<laughs>
<laughs> Huwag mo sabihin yan. Okay, di ba turo ni Kuya strong dapat? Tapos lagi dapat nagpe-pray?
Opo, kuya.
Oo. Ibig sabihin, gagaling ka kasi naririnig ka ni Papa Jesus.
<laughs> Thank you po, kuya. <laughs>
Huwag ka mag-alala ha, kapatid ko. Magsisikap pa ako. Mas gagalingan ko sa buhay para gumaling ka na.
Salamat po, kuya. Huwag na po kayo malungkot, kuya.
<coughs>
Kaya ko naman po yung sarili ko eh.
Andito lang kami
Gagaling naman po ako.
ni tatay ha. Huwag kang mag-alala. Magsisikap si Kuya, gagaling ka. Naniniwala ka ba kay Kuya?
Opo, kuya.
Ah, anak, Jennifer.
Papa.
Tatagan mo lang yung looban mo, ha. Andito kami ni kuya mo para tulungan ka, ha.
Opo, Papa. Kuya.
Magpalakas ka.
Opo. Thank you po.
There are times when I'm lying in my bed, how I bellow and cry from this stupid game, and my eyes are like windshield on a rainy day, almost wrapped down, swelling as I keep on digging my face in these cold hands of mine.